Kuha naman tayong talong. Meron ako doon talong kunti. Bulaklak na yung okra. Kamatis, may bunga na.
May bunga ng ating kamatis.
Yan yung luya, oh. Kakalaman na siya, ayan. Tinanim. Tara, kuha tayong kunting talong.
Oh, ganyan.
Yan. Yan pa.
Dik naman yan. <laughs> Yan oh, ilang araw pa yan? Mga tatlo?
4 to 5 days yan. Ito pa isa, oh, guys. Violet. Lima yung tinanim ko rito pero tatlo lang ang nabuhay. Meron tayo rito ubi. Ang dami, dami yan, oh. Ayan, ayan.
Ang dami yan oh. Walang uod.
Hindi pa matigas. Tama-tama talaga.
Game.
Ayan guys, oh, organic na organic yung gulay namin. Ayan pa, oh, lumalakad pa yung mga bantay. Ito. Ayun. Tumalon. Share nga po ng video namin at paki-like. Thank you. Lagyan natin yung kamatis. Kunting karne natin.
Dami.
Kain na. Kain tayo, guys. Yan o, Kuya Bibi, kain na. Love you.
Lord, bless this food.
Thank you, Lord, sa blessing na ito. Bless niyo po yung am namin.
Mainit ate ah.
Dandahan.
Baka mas maganda yung maliit na upuan. Hindi na.
Sarap. Video ka lang dyan.
Ang tagal sumubo ni Nikki. Oh, naglalaway na ako. Bye.
Bye-bye, bye-bye. Happy Fiesta sa mga taga-Oras.